So what's up, mga kaboy? Magandang umaga sa inyo, mga kaboy, no? Update lang po tayo, mga kaboy, dahil, mga kaboy, marami pong nagtatanong, mga kaboy, kung bakit wala na po raw ako mga upload. Wala na daw akong upload sa YouTube, sa Facebook page. Kaya po ako nandito ngayon, mga kaboy, nagpapakita po sa inyo, mga kaboy, kung bakit madalang na po tayo mag-upload. Hindi na po ako nakapag-upload ng yung mukbang-mukbang, mga kaboy. Kaya po sasabihin ko po sa inyo, mga kaboy, ngayon. Mga kaboy, ganun kasi yung nangyari, mga kaboy. Nung mga nakaraang buwan, mga kaboy, nagkasakit po dito yung ano ko, yung dito, tiyan ko, nagkasakit. Sumakit. Nagtataka na ako, mga kaboy, mga isang linggo na, hindi po nawala yung ano, kirot dito. Gumagapang po dito sa likod. Kaya yun, naisipan ko magpa-check up, mga kaboy. Unang pa-check up ko, mga kaboy, sa Compostela. Sabi ng doktor, kung ano lang daw, yung heart, yung tinatawag na acid reflux, mga kaboy, yun lang daw, GERD na umakyat daw. Kaya binigyan po ko ng gamot. Yun, wala naman mga 3 araw, pero bumalik, mga kaboy. Kaya gusto ko, mga kaboy, masuri talaga yung katawan ko. Kaya pumunta ako sa ano, dun sa malaking hospital. Kaya doon nagpa-CT scan ako, ultrasound, yun. Nung unang ultrasound, mga kaboy, sabi ng doktor, meron daw akong ano, bato sa apdo. Tapos, yun, binigyan po ako ng gamot. Uminom po ako ng gamot, mga kaboy, mahigit isang buwan, mga kaboy. Tingnan niyo yung gamot ko, mga kaboy, oh. Nainom ko na to. Ngayon, mga kaboy, wala na akong nainom. Dahil na ano na, mahigit isang buwan na, baka maapektuhan yung ano natin, kidney natin, oh. Ito yung gamot ko, mga kaboy, oh. Ito yung ano, mga ano, bahayan, mga kaboy, oh. Maraming gamot yan, mga kaboy, oh. Yan, ubos ko yun, mga kaboy. Yan. Tapos nung time na yun, mga kaboy, uminom ako, tapos bumalik. Yun, sinabi ko sa doktor na natapos ko na yung isang buwan, tapos hindi pa rin nawala yung sakit. Sabi ng doktor, pa-CT scan daw, mga kaboy. Pa-CT scan na naman ako. Nung result sa CT scan, ganun din yung result ng ultrasound. Ang tinatawag doon ay calculouscholecystis. Mga kaboy, yung may ano daw, namamagang apdo, mga kaboy. Tapos, dahil po daw namamaga, dahil daw sa bato, mga kaboy. Kaya sabi ng doktor, ang paraan na daw, mga kaboy, para daw mawala yung sakit, kailangan na daw operahan. Yun, mga kaboy. Yun na po yung i-clearance ko ngayon, mga kaboy, operahan daw ako.
Yung isa, may dalawang offer sabi ng doktor. Yung isa, yung maliit lang daw yung butas. Yung tinatawag na laparoscopic ang tinatawag. Kaya may malaking bayad yung mga kaboy, 40,000. Kaya hindi ko kaya ganong halaga ang pera. Kaya doon na lang ako sa ano, sa mura, yung tinatawag na open. Yung open lang mga kaboy dito. Siguro ganong kahaba mga kaboy. Siguro mga kaboy ganong kahaba yung ano, tabas dito. Ganun na lang. Sabi ng doktor, ang bibilhin ko daw yung mga ano lang, gamit sa pangtahi. Tapos meron namang ano, meron namang malasakit mga kaboy. Ito, lalapit tayo sa malasakit para wala tayong mababayaran. So meron naman tayong mababayaran noon, yung bibili sa labas, yung mabili sa labas. Kaya ngayon hindi po ako nakapag-upload ng mga mukbang dahil meron po akong bato sa apdo. Kung itatanong nyo mga kaboy kung bakit po ako nagkaroon ng ano, bato sa apdo. Ano yun mga kaboy? Namumuong ano yun, namumuong mantika sabi ng doktor. Kaya mahilig po ako sa ano kasi, yung lutong gisa, mamantikang mga pagkain, yun ang mga ano ko. Di ba makita nyo sa vlog ko, nag-iiba na yung vlog ko. Medyo wala na po yung mukbang dahil umiwas na po ako sa yung mga kinakain na mantika mga kaboy. Dahil meron po akong bato sa apdo. Yun mga kaboy. Kaya nagki-clearance na po ako ngayon, papa-opera na daw. Bukas, babalik po ako bukas mga kaboy. Kukunin ko na yung result ng x-ray. Pinaulit po yung x-ray ko. Tapos yung ano, sa mga dugo, hindi ko alam kung ano yung klaseng ano yun. Tapos dito sa heart, sinusuri nila. Kailangan po daw yung susuriin para pag-opera, clear lahat yung katawan mo, kaya ng katawan mo. Tapos yun, i-schedule lang ka na mga kaboy, o-opera. So bukas mga kaboy, babalik po ako bukas, papakita ko yung mga result ko lahat. Tsaka mag ano na daw, mag schedule na daw po opera. So mga kaboy, update lang po tayo mga kaboy sa susunod na araw mga kaboy, na pag naoperahan na or di kaya hindi pa naoperahan, update lang po tayo. Ito lang muna yung content natin mga kaboy. So pagpipray po natin mga kaboy na magiging successful yung operasyon ko mga kaboy. So maraming salamat mga kaboy. God bless.